So hello mga ka-food reels. So iyan ang ating uh, niluto ngayon ng bonggang-bongga. Ako'y bumili kahapon ng dalawang kilo na puso ng manok. Dalawang kilo ay thirty shekel. So i-times nyo na lang po sa fifteen kung magkano iyon. At iyon po ang presyo ng ating puso. At din iyan, aking nilinis yan, biniak sa gitna lahat, isa-isa, everyone ng bonggang-bongga. And then, aking iginisa, nilagyan lang ng Knorr cube, sibuyas, bawang, paminta. And then, iyan na, akin na lamang siyang inadobo. Ia-adobo ko po yan everyone ng bonggang-bongga at lalagyan ko po ng nilagang itlog pagkatapos. So, iyan ang ating puso ng manok ng bongga. So, yung atay, inihiwalay ko. Ayokong pagsamahin kasi yung atay at saka yung puso. So, sa isang araw ko naman yung lulutuin ng bonggang-bongga everyone. Diba? Ang sarap ng aking ulam ngayon ng bonggang-bongga.